Tapakan dyan. Tapat mo ng brake ha. Huwag mo i-press ha. Sige, bitawan mo na yung brake. Sige.
Handbrake ko, okey na ba 'to?
Hindi. Teka lang, teka lang. Hintay mo lang ako yung kocommand ko. So, iangat mo yung paa mo. So, yan. So, ganito ha. Hanapin mo yung pwede siya magpalitan. Sige, brake, gas, brake, gas. So, dalawa lang ang tinatapakan.
Mm.
Nung sinabi kong brake, nung may tumakbong bata, ang tinapakan mo gas, ano kaya mangyayari dun sa bata?
Sapul.
So, sa pool. So, hindi pwede magkamali dito sa driving. So, bawal magkamali, ibig sabihin, no?
Mm, oo.
So, hindi ako, yan, hindi ako driving school, no? Talaga, no? Kumbaga, parang freelancer ako, no?
Oo.
Pero ibig sabihin, no? VIP driver ako.
Marami ka ng karanasan, alam mo na.
So, limousine chauffeur ako, no? So, hindi tayo driver na driver-driveran lang.
Mm.
So, above pro ang galaw natin, no? Kumbaga. So, ikaw, papasukin mo yung larangan ng driving, no? So, sa VIP ka, so, ito yan. So, tapat mo ng brake. Tapat mo ng gas. Kahit huwag mo i-press. Brake, gas, brake. So, ganun kasimple yung command ko, di ba? Simple lang, no?
Mm.
Napakadali, tama? So, tinatapakan yung brake para bumagal, huminto. Tinatapakan yung gas para bumilis, no? So, ito, hindi pa sa kalye ito, ha? No? Hindi ko porket tinuturo ko ng ganyan, nagkapatagal ang oras.
Mm.
So, walang ganun dito, no?
Oo, mahaba pa naman 5 oras pa tayo, eh.
Seryoso to, no? Hindi tayo maglalaro dito. Dahil pag nagkamali ka rito, wala sa oras to, no? Kahit 5 araw ka abutin dito kung di mo magagawa, eh. Di ba? Eh kung 3 oras, 4 na oras, eh, talagang wala nang maituturo, eh. Magagawa mo talaga, di ba?
Mm.
Kasi nga, ikaw mismo mararamdaman mo. So sa driving, no, automatic, bawal magkamali.
Mm, talaga, oo.
Tanda mo yan. Madali, pero bawal magkamali. Sige, tapat mo ng brake. Gas. Brake. Gas. Parang hindi ako kalmado doon sa tapak mo. Kasi parang pantatapak mo yung madiin eh, ito eh. Sakong.
Ay, dulo-dulo lang.
Oo, dulo-dulo lang konti, no?
Ganyan, ganyan lang yan.
Sige. Brake, gas, brake, gas, gas, brake, gas. Bitaw ng gas, automatic na sa brake.
Oo.
Sige, gas. Bitaw ng gas, automatic na sa brake. Huwag mo tingnan. Tingin ka sa malayo. Kasi nung tumatakbo tayo, no, dapat naririnig mo pa ako.
Oo. Yan, isa rin, eh.
Ang mahirap, no, tumatakbo tayo, hindi mo pala ako naririnig, natataranta ka na pala, no? So, walang laki-laki dito, no? Walang maliit-maliit dito, walang malaki-malaki dito.
Hmm.
Walang mata-matapang dito. Pagdating sa driving, kahit matapang dito, natitigilan, no? Pag nag-aral nito. Kasi nga, <laughs> unang-una, alam niyang delikado rin siya pag nagkamali.
Oo, kailangan natin ano, kailangan natin tama, oo.
So, kailangan natin dito kalmado na galaw, no? Kahit may kalaban, no, kalmado pa rin. Sige, tapat ng brake, tapat ng gas. Bitaw ng gas, automatic na sa brake. So, gas, forma ng brake, itatapat mo ng brake, pero hindi mo ihinto. Hindi mo ipipress. Ipipress mo kung kinakailangan. Saan mo gagamitin yung forma ng brake, no?
Konti lang.
Sige, kunyari, dinidimi yung gas, no? Bumilis ka na. No may butas ng kalye, forma ng brake. Yan yun, tatapat mo ng preno, pero hindi mo ipipress.
Mm, dapat ang brake mo.
Bakit nga ba? Kasi pag bigla may bumulaga doon sa isang butas na yon, doon mo maunawaan yon, no?
Mm.
Nagmumura ka ba?
Minsan.
Hindi. Minsan, o dito mapapadalas na. No? Sabi ko nga, no?
<laughs> Talaga.
Ganyan ang driving, no? Mapapadalas ang mura mo.
Hindi masyado, hindi masyado. Kalmado naman.
So nakita ka naman driver na mura na mura. 'Di ba?
Kalmado naman tayo.
Pero nakakita, kahit ba kalmado ka eh. Kahit nga pari ka pa eh. Sabi ko nga eh, kung si father nga, tinanong ko eh, "Father, kayo ba pag nagginulat dito talagang may gumalaw na mali, pwede ba kayo mapamura?" Oo naman eh, tao lang eh, sabi ng gano'n, di ba?
Oo.
Tao pa rin naman kami nung nagulat eh. Di ba? So pwede pa rin talaga magkamali. So tapat mo ngayon yung brake na yan. Sa pagsabi ko isang ikot ng kaliwa, manubela naman tayo ha. Sige, kapit ng kamay.
Mm.
9 3 o'clock position ng kamay. Yan, bali ng kaliwa.
Ganyan, ganyan.
So yan yung bali ng kaliwa. Bali ng kanan.
Kalahati lang.
Ah, bali ng kanan. Tuwid. So relax lang ang kapit yan.
Kasi ano eh, ano lang tuhod ko konti, okay lang yun.
So ganito, atras mo itong dito kung talagang ano, yan.
Ayan, yan, yan.
Yan, medyo ano na, okay na. So ganyan talaga, no, pagka mga lalaking pinagpala, ganyan talaga. <laughs> Medyo mahahaba ang tuhod, no?
Sa height lang pinagpala, sa height lang.
Yan. So yan, so bali ng kaliwa. Okay, bali ng kanan. Okay, then tuwid. Okay, then isang ikot ng kaliwa. So relax lang. Yan. So yun ang kuha niya. Balik ng tuwid. So isang ikot lang din yung balik. So gano'n. So isang ikot ng kanan. Okay. Then sagad mo yung kanan. So yan yung sagad niyan. Okay, then bawasan mo na isa. Okay. Then tuwid mo na. So yan yung tuwid niyan. So dalawang ikot. So gano'n ang pag the drive, ha? Okay.
Pag ano, pag backing ka, oh.
So yan yung pagmanipula, no, ng oo. So gano'n.
Ah, pag